All in one na nga, no? Para sa ating ay bakit na rin.
Ay, bakit? Ay, bakit?
Alright, para sa ating ay bakit ngayon mga idol, bakit kasi mahirap i-control ang flood control projects? Ayan, ang hirap po talaga i-control yung mga flood control projects na yan, di ba? Ay, bakit? Bumakyat. <laughs> Ay, bakit? Yan. Okay, mag-comment lang kayo sa ating hotline at saka sa ating FB sa 0919-377-6995 or 0995-721-2291, idol. Eto, oras na naman para ibigay sa inyo ang ating merienda.
Ay, merienda! Ay, merienda!
Wow na wow talaga ang merienda natin ngayon, idol. Pamerienda ng mga may kaarawan ngayon, char. <laughs> Ito yung pansit bihon gisado with seafood recipe. So, the usual na ginagawa natin na bihon, na pansit bihon, ito naman lalagyan natin ng seafood. Ang mga sangkap. Ito, bihon, hipon, pusit, o kaya naman yung fish fillet, at saka sibuyas, bawang, maliit na carrots, repolyo, sitaw, toyo, patis, at saka yung sinabawan, yung broth ng hipon. Bakit kasi ang hipon eh, masarap lang ang katawan, parang ikaw. <laughs> Pero yung ulo, never mind. <laughs> Baka high blood, ta ulo ta hipon. May met. Para kang hipon, masarap ang katawan. <laughs> Never mind the head. Alright mga idol. At salt and pepper to taste, kalamansi o lemon. Igisa natin sa kawali ang ating mantika at ang bawang, sibuyas hanggang sa ito ay mabango. Yan ang aroma ng bawang. Gustong gusto ko yung amuyin yan. <laughs> Gustong gusto kong, naku, paamuyin mo na lang ako ng bawang, na aroma ng bawang. Wag lang yung aroma mo. <laughs> O, pagkatapos niyan ay ito na yung hipon hanggang sa maging orange at hanggang konti lang, ano, idol, wag natin konting-konti lang. Tapos sa tabi muna natin. O yan, isabaw. Yung ilagay din ng sabaw at ng hipon is the toyo at pati sayang kumulo at isahog ang gulay. <laughs> At pagkatapos niyan, mga idol, ay ilagay na natin yung ating pansit bihon. Pagkatapos ang ating mga, yung seafood. Ayan, seafood, nagamamuta. Ha?
Ayan na. At lagyan na natin ang toppings ng vegetable at saka yung ating panghimagas. Yung I mean toppings niya na toasted garlic, sibuyas, dahon ng sibuyas. Ayan, naginat dahon ng sibuyas. Api isang pulot, may isang lang repot. Ayan, may isa lang ulo tapos ang daligit ay bulong-bulong na sa pulot. Nagngina, no, kung kami nagmula ka, edi ko, di hanggang kung magumat yata kita na. Ayan, at toasted garlic, sibuyas, dahon at kaunting sesame oil bago ihain. Ready to serve! Ito na ang ating pansit bihon. Ay, nalipatak ko na, nalipatak matatay ti nagtayan si ka-idol. <laughs> Okay, yan na ang ating ay merienda ngayon, pansit bihon gisado with seafood. Dito lang yan sa 99.5 IFM, mga idol mo, FM, Super. Ang oras natin, 3:33.
This time check is brought to you by Keratin Plus, ang keratin na may plus.
Thursday, Thursday, Thursday.